Time ay ma-inspire at kiligin muna tayo sa love story ni na Doctor Via and Doctor Dexter Galban. Paano nga ba nagsimula ang kanilang journey? Well, panoorin natin to.
Sabi nga nila, ang pag-ibig hindi mo alam kung kailan darating sa'yo. Ganyan ang naging love story ng dalawang doktor na sina Doktora Via Roderos Galban at Doctor Dexter Galban na nagkakilala sa med school.
Ang first memory ko sa kanya na nakita ko siya, na na-encounter ko siya, was that pumapasok siya sa school, bit-bit niya yung trophy nila sa med school debate. So para sabi ko, sobrang active naman tong guy na to. Eh kasi sa school, kapag medyo public health person ka, may mga competition yan. So parang sabi ko sa kanya, uy, iba tong lalaking to ah.
I know of her being very active kasi um, marami din siyang kinasasalihan ng mga organizations, particularly public health. Then, napaka-active din niya sa research and academe scene. Kaya talagang alam kong ibang level, ibang klase siyang gumalaw. And it's really um, geared towards public service. Kaya siya nakakaenganyong kausap.
One day in, a, in the hallway, no, parang after the exam, papunta siya ng canteen, ako pabalik ng classroom. Nag-hi ako sa kanya, yung ganun. Kasi nag, nag, nagka-eye contact kami. <laughs> Ang ginawa niya, nung nakita niya akong tumingin sa kanya, no, inavert niya yung eyes niya.
Di kasi.
And then, tumingin ka talaga sa iba.
<laughs>
<laughs> Nag-hi ako, gumanyan ako, eh, nakita mo yung mata ko tapos, <laughs> ano, nag-avert siya ng eyes sa eye. Ayaw niyang, ano, ayaw niya makipag-friends. Okay, sige, fine.
Talaga nga namang love moves in mysterious ways ang peg nila dahil sinong mag-aakala na magkukrus ang landas nila sa labas ng campus sa hindi inaasahang pagkakataon.
Usually, every Monday exams namin. So, every Monday after exams, gabi na, I walk. Tapos, nagkataon na nakita ko siya doon sa Ruby Corner Opal, no, sa Ortigas. Nag-hi ako sa kanya.
Yeah.
<laughs> Sabi ko, hmm, mag, pag nag-hi kaya ako sa kanya, iiwas ba ulit siya sa akin? So, ano naman, thankfully, no, hindi naman siya umiwas. thirty minutes lang dapat yung walk na yun eh. Ang sabi ko sa kanya, oh, sige, ano na, punta na ako dito. Akala ko ang sasabihin niya, sige, uwi na rin ako. As in, magsiseparate kami. Ang sinabi niya sa akin, ah, sige, samahan kita. <laughs>
thirty minutes dapat niyang lakad, naging three plus hours.
Three hours. <laughs>
Nagpatuloy ang pagkakamabutihan ng dalawa hanggang ang kanilang pagkakaibigan ay nauwi sa pag-iibigan.
Sabi ko magsisimba kasi na-miss ko yung, ano, na-miss ko yung Saturday Mass. I usually go to Mass every Saturday. Sabi niya, sige, samahan kita kasi pag-uusapan <laughs> natin yung proposal ko sa, ano, sa gusto niya maging girlfriend. Nauna ako maglakad sa kanya, tumigil siya. Tapos parang ang nakita ko sa kanya, parang hindi siya makahinga. Oh, uh, something wrong? Sabi ko, ano, pagod ka ba? What's happening? Sabi niya, sabi niya sa akin, and I quote, <laughs> don't you get it? Sabi niya, you're the girl that I like. Sabi niya, sabi ko, ha? <laughs> Yun lang yun, yun lang yung nasabi ko.
Something about Being at church with her, nakatingin sa altar, felt right. So, it was at that point na naisip ko na, sige, relax ako ng loob ko, sabihin ko na.
After seven years ay nagdesisyon silang magpakasal. Pero kahit sa proposal at planning ay kakaiba ang takbo ng relationship nila Doc Dexter at Doc Via.
Ang kwento kasi sa amin, kakaiba. Lalo-lalo na na dahil nga we started off as friends, nagising na talaga kami na nag-transition na siya into something more, no? Naging relationship na siya talaga. Ang nakakatuwa, sa sobrang kampante namin sa isa't isa, sa sobrang kalmado namin, sa sobrang at ease na namin with each other, we really got to know each other well. Nauna pa yung pamamanhikan kaysa sa proposal.
Pamamanhikan. <laughs> Uh, my birthday is always during April where the cherry blossoms will bloom. That's the only time na nagbo-bloom yung cherry blossom. Sabi ko, Bob, gift to ni God sa akin. So pagbigyan mo na, mag-Japan tayo. <laughs> Nandun na kami sa Hanami. Ang ganda ng music, napaka-relaxing. No? Bit-bit namin yung lantern. Ang daming taong may lantern. Tapos sabi ko, Bob, na-overwhelm ako kasi this is my first time seeing cherry blossoms eh, na in full bloom na ang dami. Na-overwhelm ako, naiiyak ako, plus with the music and everything. Ang sabi niya sa akin, oh, if you're overwhelmed now, if naiiyak ka now, how much more if I show you this? And then he takes out the ring, and then wala, I cannot remember ano na nangyari after.
Ano nga ba ang kanilang sekreto sa pagpapanatili ng kanilang relasyon sa kabila ng pagiging busy bilang doktor at public official?
So, it really is really about finding time, it's making time. So, ang ginagawa talaga namin, hahanap kami ng mga oras kung saan pwede kaming mag-meet, gagawa kami ng mga paraan para magkaroon ng times na magkakaroon kami ng discussions, times na makakapag-relax kami.
Mm-hmm.
Ang kwento nila Doc Via at Doc Dexter ay nagpapatunay na ang tunay na pagmamahalan ay hindi mahirap pangalagaan dahil kung sino ang para sa'yo ay kusang darating at mananatiling sa'yo.
No? Hindi ko alam if ikaw yung the one. I'm not sure if there's the one for me, no? Ang sure ko lang sa mundo is that ikaw ang aking pipiliin <laughs> for this lifetime and in my next lifetime and in the next one after that.
I'll, I'll tell you again what I said during our wedding. I may not have known what I wanted to say at that point in time, but I want to spend the rest of my life not telling you how much I love you, but showing you every single day.